Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Masungkit kaya niya ang ikapitong korona? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss International tayo ngayon. Alam ko lahat kayo excited na for the Miss Universe. Pero guys, dapat mas ma-excite kayo dahil this coming October, mauuna na nga ang Miss International. Dahil ang kanilang coronation night ay magaganap na this coming October 25 kung saan talagang countdown na ang mga kandidata dito sa Miss International. At syempre, bigyan natin pansin ang ating pambato na si Nicole Borromeo dito sa kanyang competition. Ang tanong natin dyan, malakas nga ba si Nicole Borromeo? Makuha niya kaya ang ikapitong korona para sa ating bansa? Yan ang pag-usapan natin ngayon. Pero bago ang lahat, syempre, gusto ko muna kayo i-inform na alam ba ninyo guys, meron na tayong 6 na Miss International Queen. Tumahabol tayo sa Venezuela. Actually, ang Venezuela ang number 1 na pinakamadaming nakakuha ng korona dito sa Miss International dahil meron na silang 8 reyna. 'Di ba? 8. And then, of course, pumapangalawa ang Pilipinas. So, lamang sila ng 2. So, tayo ay merong 6. So, ngayon, ang tanong dyan, eto bang taon na to ay makakakuha na ba tayo uli ng corona from Miss International para sa pampitong reyna natin, di ba? So, yon, sino kaya yan? At si Nicole Borromeo na kaya yan? So, yon. So, syempre, ang una-una nating reyna ay si Gemma Cruz noong 1964. Siya ang kauna-unahan na nakakuha ng corona from Miss International. Nauna pa siya sa Miss Universe. Can you imagine, guys? Kasi ang reyna ng Miss Universe, ang una-una nating nakuha noong 1960, hindi ako nagkakamali, 1969, di ba si Gloria Diaz? So, nauna pa si Gemma Cruz. So, yon. And then, 1960, nag-start ang Miss International na kung saan ang unang-unang kinoronahan bilang Miss International Queen ay from Colombia. Ito nga ay wala nang iba kundi si Stella Araneta, si Madam Stella. Yes! Na kung saan siyang naman ang humawak ng Binibining Pilipinas na ganong katagal na tumagal na na 59 years at magsi 60 years na nga this coming year. So, yon. At hindi nyo ba alam guys, tayo din ang pinakamadaming ipinadala na quality girls dito sa Miss International from Binibining Pilipinas. Kaya talaga naman yung bagong organization ng Miss International na si Stephen Diaz ay talaga naman, oh my God, proud na proud siya sa ating Binibining Pilipinas dahil sa paghawak nga ni Madam Stella. At tayo nga ang pinakamatagal sa lahat ng franchise ha, ang Binibining Pilipinas ang pinakamatagal na, ano ba yon, na long running nga na nagpapadala ng girls dito sa Miss International. O, di ba? So, sabi ng ganon, once you are Binibini, you're forever a Binibining Pilipinas kasi iba pa rin talaga ang tatak na Binibining Pilipinas. So, yon. So, si Gemma Cruz nga ang kauna-unahan nakasungkit ng corona noong 1964 na sinundan naman to ni Aurora Pijuan. Actually, si Gemma Cruz, hindi siya masyado nagre-remind sa akin sa totoo lang. Mas nagre-remind sa akin si Aurora Pijuan. Akala ko nga si Aurora Pijuan yung kauna-unahan na nakasungkit ng corona eh, noong 1970. You can imagine guys, nanalo tayo ng 1969 ng Miss Universe and then the following year ay nanalo naman tayo ng Miss International. Tapos sunod-sunod pa yon, 'di ba? Kasi grabe, 1971 talagang, oh my God, 1971, 1972, 1973, kung di ako nagkakamali, nag-runners up tayo ng sunod-sunod. Or, sige, palagay na natin 70, nanalo tayo kay Aurora Pijuan. 71, nag-second runner-up tayo sa Miss International. 72, nag-second runner-up ulit tayo sa Miss International. So, almost the crown na, di ba, kung iisipin mo. By the way, so talagang noon pa man ay kinikilala na talagang isa sa mga pinakamagandang babae sa buong mundo ang Pilipinas. So, yon. So, small lang yung country natin pero marami talaga. Eh, paano naman kasi yung mga pinapadala naman natin noon sa beauty pageant, di ba? Matatangkad, exotic ang beauty or talagang very oriental beauty, ganon. Kaya lagi tayo napapansin sa international pageant. Eh, syempre pagdating sa abroad, oh, syempre maganda. At ito nga, 1979, after 9 years, nanalo ulit tayo ng corona. At ito nga ay si Melanie Marquez, kung saan ang kanyang daughter ngayon ay lumalaban nga at lalaban nga sa Miss Universe. O, di ba? Bongga. And then, nasundan pa rin niya, syempre, kay Madam Melanie, yung medyo matagal bago masundan ang ating Miss International. Sobrang tagal ng pagitan kasi parang Si Melanie talaga ang kilala ko talagang Miss International na sobrang parang pag sinabing Melanie Marquez, ay Miss International yan. Ganun talaga yung tingin ko sa kanya. Kaya sabi ko, ang bongga talaga ni Melanie Marquez. Pero binasag yan ni Lara Quigaman. So, noong 2005, muling nakuha natin ang corona ng Miss International at ito nga si Lara Quigaman nga ang nakasungkit ng corona. Ako para sa akin, si Lara Quigaman, ito na talaga yung sa panahon natin. Kasi ako talaga sobrang ayan na, nag-i-start na akong manood talaga ng pageant since 1994 kay Ruffa Gutierrez. And then, ito na nga, yung nanalo si Lara Quigaman dito sa Miss International. Kasi di ba noon, wala pa naman internet talaga, wala pa tayong mga phone. So, doon lang talaga ako sa dyaryo guys tumitingin. Araw-araw, pupunta ako doon sa station ng bilihan ng dyaryo para lang, hindi ako bumibili. As in talaga, tingin-tingin lang ako doon ng front page, ayun. Kasi wala din naman akong pambili noon. <laughs> So, yun. So, doon, tapos nakita ko yung headline, Lara Quigaman, Miss International, Miss Philippines, 1 Miss International. Oh my God, naloka ako, hindi ako makapaniwala. Natatandaan ko pa yung reaction ko noon. Sobrang nagtatalon ako doon sa tuwa na gusto kong tumakbo ng mabilis. Nakakala mo, kamag-anak ko si Lara Quigaman. Actually, taga Laguna siya, pero taga Poblacion, Laguna. Hindi ko siya kilala. Pero, ewan ko, nagtatalon ako sa tuwa noon na para kasing dream ko talaga na manalo ang Pilipinas. Yung mababasa ko, Philippines, Miss Universe, ganon. So, ewan ko, basta ganon talaga yung gusto ko. And then, sa sobrang tagal kong nanonood since 1994 ha, tapos 2005, biglang nanalo tayo ng Miss International. So, parang, this is it, iba yung feeling, iba yung pakiramdam na parang, wow, nanalo ang Philippines. More than doon sa nararamdaman ninyo ngayon na parang, ngayon kasi parang may access tayo sa lahat eh. Ang bilis eh. Noon kasi wala talaga. Sabi ko nga, kung noon uso na ang vlog, noon pa ako nagba-vlog, baka sobrang grabe na yung pangalan ko. Charot! So, yon. So, natuwa ako noon. And then, plus, ito talaga bongga. Si Bea Rose Santiago noong 2013. At noong 2013, inulan tayo ng corona kasi nanalo din tayo ng Globe, ng World, nanalo tayo ng Supranational. So, yon. Kaya sabi ko, ay bongga na talaga to. So, medyo hindi na ako ganun kaano, yung grabe yung excitement kasi syempre may access na tayo noong 2013. And then si Bea Rose Santiago, natatandaan ko sa Binibining Pilipinas pa lang, sabi ko, parang feeling ko mananalo siya ng Miss International. Talagang na-predict ko na siya na parang pagkapanalo na pagkapanalo niya ng ano, ng Binibining Pilipinas, sabi ko Miss International mananalo to. Kasi naman, yung peg naman kasi talaga ni Bea Rose Santiago, yung alam mo yon, very Miss International yung dating, yung tindig, yung the way kung paano talaga tumayo, plus yung tangkad. Talagang sabi ko pang Miss International peg. Eh di ba yung mga international noon, hindi pa naman yung barbihan, yung parang tipong pagbanat ng buhok, yung parang, alam mo yon, yung parang sophisticated yung dating. Ganon. So, tuwan-tuwa ako. Tuwan-tuwa talaga ako. And then, ito, pinaka natuwa din ako kay Kylie Verzosa. Sa totoo lang. Si Kylie Verzosa kasi, di ba dapat Miss Universe yung gusto niyang labanan. Tapos yung lumaban siya sa Miss International, nag-iba yung itsura niya, nag-iba yung kanyang peg. Sobrang parang naging mahinhin, naging parang ano, dramatic yung dating niya. And then, ang cute-cute niyang tignan. Siya yung parang doon nagmula, yung gusto talaga nila manikaan yung dating. So, yon, nakuha yun na perfecto talaga ni Miss Kylie Verzosa. So, yon, noong 2016, after 3 years, nanalo ulit tayo ng Miss International. So, yon, nakakatuwa kung iisipin mo yung mga momentong ganon. And then, ayun nga. So, syempre, taon-taon nag-hope tayo. Actually, parang nag-i-equal na tayo noon sa ano eh, sa Venezuela. Kasi natatandaan ko, parang nakapito na ang Venezuela tapos naka-anim tayo. Kaya lang nakasungkit pa uli ng isa pa yung Venezuela. Kaya parang nalamangan tayo ng dalawa. So, yon. So, natatandaan ko sa Venezuela, ang pinakapaborito ko talaga dyan si Edimar Martinez. Siya yung pinakapaborito, Rodriguez ba? Edimar Rodriguez, kung di ako nagkakamali. Sobrang paborito ko talaga siyang beauty queen ng ano Venezuela as a Miss International. Sobrang bait, sobrang ano, siya yung nagputong ng corona dito kay Kylie Verzosa, di ba? So, yon. So, anim na corona mula kay Gemma Cruz, kay Gemma Cruz, kay Aurora Pinguan, Melanie Marquez, and then Lara Quigaman, Bea Rose Santiago, and then ito nga, si Kylie Verzosa. So, naka-anim na corona. Meron naman tayong apat na runners-up. O, di ba? Ang bongga. Apat na runners-up ang meron tayo sa Miss International. Ito nga ay noong 1971. Ito yung sinasabi ko na isipin mo na lang, 1970 nag-title tayo kay Aurora Pingwan. 1971, nag-second runner-up tayo. O, di ba? Ang saya nun. At hindi lang yon, noong 1972, si Yolanda Dominguez nanalo din ng second runner-up sa Miss International. O, di ba? So, hindi lang yan. Nasundan pa siya ng 1973 na si Elena Odieta, nanalo naman ng fourth runner-up dito sa Miss International. So, you can imagine guys, consistent 1970, 1971, 1972, 1973, Title, nag-runners up tayo ng sunod-sunod after natin makuha ang corona. So doon pa lang talaga masasabi ko, grabe ang powerhouse ng Pilipinas. At hindi lang yan guys, sa Miss International meron tayong 24 na kandidata na nakapasok sa semifinals. Correct! So yon, ang kahuli-hulihan na nakapasok sa semifinals ay si Hannah Arnold. At ang kahuli-hulihan naman na nakasungkit ng corona ng naka-runners up ay si Ahtisa Manalo, first runner-up. Di ba? Ang bongga. So, imaginein mo yung narating ni Ahtisa Manalo, hindi biro yon. Imagine, 71, 72, 73, nasundan lang tayo ng runners-up noong 2018 at that is Ahtisa Manalo na tinalo niya ang Venezuela. Tinalo siya ng Venezuela pala. So yon, doon dapat yung mag-aano tayo eh. Magtatay tayo between Venezuela pero hindi tayo nakahabol. Kaya nagwalo ang Venezuela, 6 pa rin tayo. Pero dapat noon, 7 ang Venezuela tapos tayo ay 6. So kung nanalo si Ahtisa Manalo, 7 sana. So sayang, no? Anyway, so wala naman tayong magagawa. That is destiny. So ako para sa akin, ang taas talaga ng respeto ko dito kay Ahtisa Manalo kasi she's just almost one. At nasa history ng international history talaga itong si Ahtisa Manalo from the Philippines. Kasi imagine mo, sa 24 na nag-semifinals, 4 lang ang nag-runners up at isa doon si Ahtisa Manalo. And then, plus, meron tayong 6 na title holder. Ganun ka-powerhouse ang Pilipinas pagdating sa Miss International. Kaya you can underestimate talaga yung mga girls na pinapadala natin dito. And then, napaka-blessed natin. Kumbaga, isa tayo sa mga nakikita ng organization ng Miss International. Imagine mo, si Hannah Arnold, walang Asian na nakapasok na kandidata maliban lang kay Hannah Arnold at nag-iisa lang siya. That is the history, di ba? So kung iisipin mo, ngayon, eto na syempre ang kaabang-abang sa pambato natin ngayong taon na to na wala nang iba kundi si Nicole Borromeo. Si Nicole Borromeo na marami nagsasabi na ko malakas ang laban ni Nicole Borromeo sa competition na to. Dahil siguro naman kung ganda ang pag-uusapan ay maganda naman talaga si Nicole Borromeo. At kung iisipin mo naman ay yung tinatawag nilang galing talino ay talaga namang matalino naman talaga ang Cebuana Beauty na si Nicole Borromeo. Di ba taga Cebu siya? So yon, sa Binibining Pilipinas last year, alam niyo sa totoo lang, kung inilaban si Nicole Borromeo, parang feeling ko kumabog to ng todo-todo. Parang feeling ko mas malayo din yung mararating niya more than kay Hannah Arnold. Kaya lang kasi si Hannah Arnold, kung lumaban siya noon-noon din na hindi nag-skip ang Miss International, parang feeling ko ayun yung chance sana natin na Masungkit ni Hannah Arnold yung corona ng Miss International. Kasi kung iisipin mo si Hannah Arnold, pagkapanalo niya ng Binibining Pilipinas, nandoon yung caliber niya eh. Yung parang kaya sana ni Hannah Arnold na pumalo ng bongga-bongga. Kaya na kasi ang nangyari kasi doon, parang sa kaka-postpone, syempre nag-iba na yung sistema ng katawan ni Hannah Arnold. Yung kumbaga parang yung mood, yung laban na laban, nawala na yung excitement kasi sa sobrang tagal ng paghihintay. Plus, nandoon yung, alam mo yun, iba na rin yung kalaban niya kasi parang nagmukha siyang tiyahin ng mga kalaban niya sa totoo lang. Iba eh, kasi parang batch by batch talaga. Kahit sabihin pa natin, meron pa namang mas matanda kay Hannah Arnold doon na. Yes, pero kasi iba kasi na parang alam mo yun na dapat dito ka sa batch na to. Kaya lang napunta ka dito sa batch na to and then yung batch na to parang baby sila more than sa'yo. So yun. Kaya para sa akin, hindi din maganda talaga yung idea na naghihintay tayo ng sobrang tagal para sa competition. Yung mga Colombian, pwede yung mga gano'n kasi ang daming ginagawa sa kanila. Pero sa mga kandidata natin, hindi. Kasi pag nai-stuck yung kandidata natin, nandoon na tumataba. Siyempre, iba yung kinakain ng mga Venezuela beauty, mga Latinas beauty. Okay lang sa kanila na taon sila maghintay. Kasi iba-iba yung proseso sa kanila eh. Saka iba yung food. <laughs> 'Di ba? Sa atin kasi, syempre, iba eh. Lumulobo tayo kapag sobrang tagal natin naghihintay sa pageant. Lalo na pag nag-exercise, tapos biglang hihinto. Nagiging ano, tumataba yung kandidata. So, isa rin yun sa mga nagiging parang nakakawala sa ganda ng kandidata natin. And then, plus nandoon na, ayun, yung training nila parang na-overtraining sila. And then, ang ending ay nawawala sa eksena. So, ngayon, ang tanong, yung nangyari ba kay Hannah Arnold ay pwede din ba mangyari ngayon kay Nicole Borromeo? To be honest guys, yes. Sa sobrang tagal ni Nicole Borromeo maghintay sa kanyang competition, parang hindi ko nga alam kung naghanda ba siya or hindi. Tingin ba ninyo guys, ano bang hinanda ni Nicole Borromeo? So ako sana sa akin ha, sa totoo lang, maganda yung pambato natin. May laban naman. Kaya lang nga, tulad nga na sinabi ko, depende pa rin yan talaga sa kandidata kung paano siya makikipagsabayan. Kasi may mga ganda kasi na maganda ka, pero pagdating sa competition, nawawala na yung eksena mo kasi hindi ka naghanda ng todo-todo. Yung paghahandang ginawa mo, akala, yung para bang nakampante, na akala mo sapat na siya pero hindi pala, kulang. So yon, isa yun sa mga parang ikinawo-worry ko dito sa kay Nicole Borromeo kasi parang feeling ko sa sobrang tagal niya na naghintay, parang expired siya para sa competition. And then, ayun nga, hindi ko alam kung naghanda ba siya. Sana lang talaga naghanda siya. Kasi kung naghanda siya, malaki yung chance niya na makasungkit ng corona sa competition na to kung naghanda siya. At sana lang talaga Lahat ng materyales na gagamitin niya ay pinag-isipan niya ng todo-todo. Kasi parang ngayon ang napapansin ko na lang dito kay Nicole Barromeo, don't get me wrong guys, parang magkukumpit siya kasi yun yung responsibilidad na kailangan niyang gawin. Pero hindi na siya doon sa momento na, no, I want to get this. Ganon. Yung parang wala na siya sa momento na parang kukunin ko to ang corona, susungkitin ko to, yung ganon. Parang nandoon lang siya na magre-represent lang siya ng sarili niya. Ayun yung nararamdaman ko. Kaya nga sabi ko nga sana nga, to be fair naman kay Nicole Barromeo, sana nga talaga naghanda siya ng todo-todo. At yun yung aabangan natin. So sa September 27, magkakaroon siya ng, ano tawag dito, send-off. Kung hindi ako nagkakamali sa date ha, paki-correct na lang kung tama. Magkakaroon siya ng send-off and then tignan natin guys kung ano ang paghahandang ginawa niya. Kasi parang feeling ko wala siyang hinandang pasarela, parang hindi siya nagpapayat, parang nandoon lang siya sa proseso na maganda lang siya. <laughs> So yun, styling. Sa styling naman niya, panalo naman yung styling na nakikita natin. Actually, parang tumaba nga din siya. Kasi meron akong nakita na mini-make-upan siya. Yung wala siyang makeup, parang nagkaroon ng mga pisngi. Tapos yung minake-upan na siya, ayun, medyo gumanda na talaga yung resulta. So yun lang yung kinawo-worry ko. Kasi parang feeling ko, ang last na naghanda para sa competition talaga ng Miss International ay si Patch Magpano. Siya talaga yung last na parang naramdaman ko naghanda. And Ahtisa Manalo, ibang paghahandang ginawa ni Ahtisa Manalo sa competition. And then, ang alam ko, nag-offer din si Kylie Verzosa na she wanted to help. So, kung paano siya i-prepare for the competition. Pero parang feeling ko, hindi rin naman nila kinagat eh. Hindi rin naman sila nagparamdam yata kay Kylie Verzosa para matulungan sila. So, doon ko na, ano, na parang, ito ba si Nicole Barromeo, nandoon ba talaga siya sa momento na gusto niya manalo sa competition o nandoon lang siya sa momento na parang come with me na lang kung ano yung mangyayari dito, yun yun. So, yun. So, ang akin, sana nandoon, pumalo si Nicole Barromeo and then sana suportahan din natin ng todo-todo. Tulad nga na sinabi ko, styling, wala tayong problema sa styling niya. I think talino, matalino naman si Nicole Barromeo. So, doon na lang talaga sa yung performance level na ipapakita niya sa competition. I hope na nag-prepare siya ng todo-todo kasi kung nag-prepare siya, malaki ang tsansa natin na manalo sa competition ng Miss International ngayong taon na to. Kasi naniniwala naman ako sa kakayahan ni Nicole Barromeo at hindi imposible na masungkit niya ang ikapitong korona ng Miss International kung Talaga nandoon siya sa goal na she wanted to win at nandoon siya sa goal na pinaghandaan niya ng todo-todo. And then marami siyang makakalaban na matitindi. Kaya parang feeling ko medyo mahihirapan tayo dito ng bonggang-bongga. But let's see! Malay naman ninyo, di ba? May magic na maganap dito sa competition at parang feeling ko naman na kakayanin yan ni Nicole Borromeo kasi magandang regalo to sa Binibining Pilipinas, lalo na ngayon magsi 60th na ang Binibining Pilipinas, 'di ba, sa susunod nilang coronation night. And I hope ayun talaga yung mairegalo ni Nicole Borromeo sa Binibining Pilipinas ngayon taon na darating, 'di ba? So yon. So ako parang feeling ko panalo tayo ng Miss International this year. Charot! So yon. So depende nga, tulad nga na sinabi ko, depende kung naghanda siya ng todo-todo. So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ba ninyo, malakas nga ba ang laban natin sa Miss International? At tingin nyo, makukuha nga ba ni Nicole Borromeo ang corona ng Miss International ngayon taon na to? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!